Punta ba tayo kay ate?
Oh!
Gusto mo?
Sabihin mo kay, kasi kay ate, bumalik dito.
Kaya nga, eh kaso nga lang nandun na siya sa school eh. Halika, sunod tayo. Gusto mo?
Oh.
Madali mo kumain.
Uy.
Cellphone ka ng cellphone. Ang bagal mo. Ba't ganyan? Ibabait mo sa gilid, hindi sa gitna. Ay, nako naman. Oh, natatapon na yung damit mo. Dudumi ka na naman. O, pamunas.
Ayoko to.
Kumain ka pa.
Ayoko na.
Na ano ba yung sugat mo na naman, ha?
Ito, sasabihin ko sa'yo.
Sabihin mo na ano.
Dito sa labas galing, ha?
Saan?
Dito.
Ano ba yan? May libag ka kaagad. Kaliligo mo lang.
Humiga kasi ako.
Tingnan ko nga. Ah, buhok.
Nakagala ka, nakanganga ka.
Oh.
Tapos, patalon ako. Tapos, biglang naganon ko yung ngipin ko sa dito, oh.
Ano?
Diba? Nakaanganga ko.
Oh.
Tapos, patalon ako dito. Biglang nakaganon ko.
Bakit naman ganun? Ano ba ginagawa mo?
Kaya yun.
Ngipin mo yan. Hindi ka naglalay.
Hindi ako naglalay, sure. Oo.
Opo. Bakit di ka nag-oopo, ha? Ngay, kinakausap kita.
Ha?
Kinakausap po kita, ha? Sabi ko, opo. Ano po?
Ano po?
Talk to me. Huwag ka na mag-mobile. Kinakausap kita.
Ay, nagbibidyo ka eh.
Kukunin ko na yan. Kukunin ko na yung cellphone mo na yan.
Nakikita ko, nagbibidyo ka.
Eh, kasi nga binibidyo kita yung sugat mo.
Huwag na may sugat ko, pati mukha ko, oy.
<laughs> Ba't may oy? Bisaya ka? Ang ganda mo nga, kaya binibidyo kita eh.
Ay, huwag mo ako videoan ko. Ikaw nga din, ang ganda mo, pero nahiya ka eh.
Eh, syempre, ikaw baby ko eh.
<laughs>
Ano ba, cellphone mo ba yan?
Oo.
Opo! Ang kulit mo ah. Sinabi nang mag-opo ka eh. Di ba tinuruan ka?